Hustisya ang sigaw ng pamilya ng tatlong residente ng Palao, Barira, Maguindanao del Norte na sinasabi ng sixth Infantry Division na mga miyembro ng Dawla Islamia. Mariin na itinanggi ni Pahamudin Grandi ang tiyuhin ng tatlo sa apat na lalaking napaslang na mga miyembro ng D I ang kanyang mga pamangkin. Nadamay lamang anya ang kanyang mga pamangkin na mga sibilyan. Hindi rin umano pag-aari ng tatlong napaslang ang mga baril. Ayon kay Pahamudin, ang mga baril at bala ay nakuha anya sa target ng mga sundalo na ayon sa kanya ay hindi umano nila kilala. Humihingi si Pahamudin ng tulong sa gobyerno, lalo na sa B A R M M, upang makamit nila ang hustisya sa pagkamatay ng kanyang mga pamangkin.
Mga sibilyan po yung mga kuwan, nasawi. Yung tatlo, mga pamangkin ko po yung ma'am. Pumunta doon yung mga Marines. Bigla nilang binaril yung mga pamangkin ko na magtaliw ng mga kuwan, ayam, mga baka at kabayo. Walang kalaban-laban yun. Wala po. Kahit isang putok, walang may baril yung mga kuwan, pamangkin ko. Wala silang baril. Wala man yung kaalam-alam sa mga baril. Ba- bago pa yung nag-graduate ng Arabic yung isa.
Nag-aral ng
Mm. Nag-aral pa ng A L S yung pamangkin ko. Yung isa, mga nineteen yun. Yung isa, twenty-three. Yung isa na thirty. Baka yung target nila na yun ang nakuha ng mga baril. Yung ipunta nila doon, ang target nila. Doon,
Baka doon nila nakuha.
Doon nila nakuha yung mga baril. Sa target nila na ipunta nila doon. Na hindi namin yung kilala. Walang kalaman-laman sa nangyari. Hustisya po. Hustisya po ang kailangan namin sa nangyari, uh, pagpatay sa mga pamangkin ko na walang kalaban-laban. Sana po matulungan kami ng mga gobyerno at saka ang B A R M na matulungan po kami na mabigyan ng hustisya ang mga namatay na sibilyan. Hindi namin yan kilala. Kaya ang mga pinapalabas niyo na impormasyon, hindi yan totoo. Yung tatlong mga sibilyan, hindi yan mga Dawla Islamia. Gumagawa sila ng mga kwento na hindi naman totoo.